Ayan, oh. Ma, para saya. Ayan, oh. Sharp shooter yan, oh. Dati pinapanood lang. At, dati <laughs> Ngayon, na, yan. napuputokan na. Ka na. <laughs> Sulit po. Aalo. Mm, yan, oh. No? Sulit po yung talagang pagdayo at pag-uwi ng Pilipinas. Ito, ma. Thank you. Madam, para po sa inyo po lang yan, oh. Yan, Napakasarap daw humila ng toman. Nakapagpalundag siya ng toman nga yung tali hindi na lang Siyempre Ulo na naman yan Ayan. Yun Nakaharang lang yung mga ano yung mga sanga nga Ayun nakatoma na Amazing Naka -toma, Dalawang toma na yan na naman ni Sharp Shooter. Sharp Shooter. Si Dennis Di Pasupil, subscribe niyo po sa kanyang channel. Dennis the Sharp Shooter. Dennis the DJ. Dennis the DJ, give me some scratch. <laughs> Music please. Yan po yung Toman nyo Toman po Ni Mr. DJ Toman ni Mr. DJ, <laughs> DJ. Sumapit lang sa puno yung Toman nyo Ayan o Ayan. Ayan. Ayan Ayan o Ayan o yung... <sharp> hindi na po nabasyo <laughs> hindi sa totoo lang po may tinamaan po yan si Dennis Di Pasupil unang putok antoman po talaga eh ano no apat na kilo talagang tumihaya na baluktot yung bala niya po. na po katali na ng toman para kanini yan kay Miss Alena Di Pasupil eh syempre sasawa ko niya yan idol ha ah. huwag mong kakalimutan ma'am Alena oh, shout out po nakabaral po si Dennis Tipasupil yung pong sharpshooter <laughs> ito man, ah. alien. fish grabe naman ka gar, grabe naman kagaling yan akala ko oh. ano lang pala ngayon eh. pala totoo Yay! Yay! <laughs> uh. Yan mga katropa, naka-unlock na po ng Toman yung ating bisita na taga-Canada, si Canadian Hunter. Don't forget to like and follow yung ating video mga katropa. Maraming maraming salamat and yahoo!